Bilang isang ordinaryong rider, magbibigay tayo ng opinyon dito sa N C A P. No contact apprehension. No? Mapapansin natin yung mga motorsiklo, no? Sumusunod na sila sa batas trapiko, especially sa Commonwealth. Pero hindi natin nakikita yung bilang isang motorcycle rider, nabibit niya yung purpose ng pagmumotor. Isipin mo yung haba ng pila ng mga motorsiklo sa Commonwealth. Kaya tayo bumili ng motor para makasingit-singit, makaiwas sa traffic. Pero dahil sa no contact apprehension, nakapila sila ng mas mahaba pa sa mga kotse. Wala naman ako nakikita masama sa no contact apprehension. Kaya lang yung kung paano nila ipatutupad at kung paano i-enforce yung law, eh medyo questionable dahil unang-una, pagka nakuhanan ka ng camera sa isang violation, hindi mo agad-agad uh, malalaman o hindi ka manonotify dahil ipunin muna nila sa storage nila yon unless meron kang contact number. Okay? Base sa experience ko nung nakaraan, uh, lungsod ng Valenzuela, nung no contact apprehension, na umabot ng almost seventy thousand yung babayaran niya dahil nagkapatong-patong yung uh, huli sa kanya sa camera dahil uh, sa unang violation pa lang hindi na siya na-notify. So akala niya okay lang yung ginagawa niya ng pagdaan-daan sa bike lane. So umabot ng seventy thousand hanggang sa hindi niya nabayaran. No? So yun ang hassle. Kung sakaling mahuhuli ka ng camera, hindi ka agad manonotify hanggat hindi mo chinecheck. Nangyayari niya kung one month, one month mo bago i-check, kung araw-araw mo yung ginagawa, di thirty, thirty na resibo yung darating sa'yo, no? Okay, iba yun sa hassle ng no contact apprehension. No? Siyempre, susunod ka talaga sa batas dahil magkano lang yung daily rate natin, no? Araw-araw. Tapos ang minimum naman, isang libo. Isang libo ang minimum sa disregarding traffic. So yung disregarding traffic sign, isang libo agad. Eh yung daily rate natin, six hundred plus lang ng mga minimum wage earner, no? Nawawala na yung port ng pagiging isang motorcycle rider na sana nakakasingit sa traffic. Apektado dyan yung mga pasahero na sumasakay sa motor. Dahil siyempre kaya nga sumakay, kaya para makasingit, para makapasok ng mas maaga. Okay, balik tayo dun sa ano, no, sa pagpapatupad niyan. Sana if ever na mahuli ng camera, manotify agad on that day or uh, pagkatapos o kinabukasan para naman malaman niya na may dapat siyang bayaran at hindi magkapatong-patong dahil siyempre babaguhin niya na yung style niya. Kung sakaling dumadaan siya sa bike lane o kaya umovertake sa solid lane, pag na-notify siya, hindi niya na uulitin yun. Ang problema kasi dyan, pag hindi niyo ni-notify agad yung proper enforcement ng batas na yan dahil nga online, eh mahihirapan siyang magtubos hanggang sa Tambak-tambak na yung babayaran niya dyan sa L T O. Suggestion ko naman dyan, especially sa Commonwealth Avenue, ang laki ng ano, ang laki ng bike lane dyan, no? Diba? Yung bike lane eh, so hindi naman ganun karami yung nagbabike, no? Baka pwede namang i-share yung lane na yan. No contact, uh, no contact apprehension, pero pwede yung mga motorsiklo, sana gawin nilang pwede sa bike lane. Tulad sa EDSA, sana ibigay na nila sa motor yung kanan dahil ang dumadaan ng motorsiklo dyan, I think eighty percent kaysa sa mga bike. So dapat tanggalin na yung bike, uh, ano dyan, bike lane barrier. At pagbigyan na yung mga motor, lalo na magkakaroon ng rehabilitation. Ay, isa pang parang gusto nating ma-address, no, yung mga ano, marami nagtatakip ng mga plate number nila na ano. Uh, siyempre, pag tinakpan, paano nila matitrace, paano nila mai-enforce yung law? Hindi pa rin solido yung batas ng no contact apprehension dahil maraming nagtatakip ng mga plate number. So kailangan nyo pa rin ng ano, ng physical ano, physical uh, apprehension ng mga ano, authority. Siyempre sa takot mahuli, nagtatakip ng plate number, no, uh, mas malaking kaso. Kaya lang hindi niyo mahuhuli dahil wala kayong idea kung anong plate number nila. So yun lang, sana kung ipapatupad yung no contact apprehension, uh, yung enforcement dapat okay na rin. Kasi kaysa naman ano, magtambak-tambak yung mga kaso nila sa L T O. Pag nagtambak-tambak yung ano, huli, hindi nila malalaman na nagkakamali sila. Diba? Hindi nga nila alam na mali, kaya ano, matatambakan sila ng resibo. No, proper enforcement lang sana, tapos ano, hindi naman tayo against sa ano, no contact apprehension, kaya lang uh, madami nga na disiplina yan eh, kaya lang marami ring naabala.